So eto, inamin na natin si Sara Duterte, siya pala talaga, siya daw talaga etong nasa TikTok video na ito. Hindi daw to AI. Hindi daw gumamit ng AI or artificial intelligence etong video nga na ito. Siya mismo yung sumasayaw dito. Yan. <laughs> Malala, no? Matapos magdrama doon sa Baclaran. Yun pala yung damit niya na yon. Yun pala ang madalas niyang gamitin para, or budol outfit pala ang tawag doon. So, ayan. Totoo daw itong video nga na ito, dancing video sa TikTok mapapanood na itong sa Sara Duterte. Pero yun nga, ito daw ay para i-divert ang issue. Ano? May bago daw ipinaglalaban si Sara Duterte. Pabago-bago, ano ho? Ibig sabihin, lahat kasi ng mga unang binanggit niya sa press con, ang cheap, walang mga katuturan, walang katuturan. Yung mga binanggit niya na kuno ay problema ni Marcos Jr., yung kanya kunong listahan ng limang bagay na pwedeng ika-impeach nga ni PBBM. Yung lahat ng yon ay pawang kabaliwan, walang katuturan. So kasi ang ginagawa ngayon ay para i-divert yung attention ng mga kababayan natin sa totoong issue, sa totoong problema ni Sara Duterte. Ano ba ang pinakamalaking problema nitong si Sara Duterte bukod doon sa kanyang mga confidential funds, bukod doon sa kanyang paglustay ng milyon-milyon na hindi malaman kung saan ginasta nga, pondo ng DepEd, pondo ng OVP, hindi talaga malaman, hindi maipaliwanag, bistado, sabi nga ng ilan. Grabe pala mang scam etong isang ito. Matindi, matinding mang scam. So, ang totoo niyan, bukod doon sa mga binanggit natin, ang totoong problema at ang pinakamalaking problema nitong si Tambaloslos, nitong si Sara Duterte, ay yung sarili niya. Yung sarili niyang kahangalan, yung sarili niyang kabaliwan, dahil gusto niyang makuha ang lahat ng gusto niya. At pag hindi, siguradong wawarla etong isang ito. So, diversionary tactic ang ginagawa nitong si Inday Sara para hindi pagtuunan ng pansin ang korupsyon na discovery ng House probe. Hindi na niya alam ang gagawin kung paano makakaiwas sa mga isyu na ito, sa mga bagong nadidiskobering anomalya sa kanyang tanggapan. Hindi na niya alam. So kung nakikita niyo po, halatang halata yung kanyang kilos at pagbabaliw-baliwan. <laughs> Tapos ngayon tinatanong, hindi daw siya baliw. Ano ba kayo? Hindi daw siya desperada. Ay, bakit ganun ang kilos niyo po kasi? 'Di ba? Ganun ang tamang term eh, dun sa mga ipinakita niyong kilos sa press con, yung mga pananalita niyo po, desperada ang dating. Good luck.